Hello mga langga, good afternoon. Kumusta kayong lahat? So, andito ako ngayon sa labas. Ayun, itatapon natin to. Ayun. Mainit pa sa labas guys, kaso lang itapon ko na to dahil siguro mag, ano ako guys, pang tatlong beses ako magtapon dahil meron pa dito. Tapos meron pa sa labas, yung basura namin kagabi. So, ito guys is pintuan to siya guys ng kabinet. Tapos nabasag yung salamin. O, ito. Ayan. Tapos yung salamin na nabasag guys is nilagay ko doon sa karton. Ayan, may karton doon sa pintuan guys. Nasa loob na siya ng karton dahil delikado yun guys. Kapag matamaan yun sa kamay natin is masusugatan talaga tayo. So ito guys. So, ang una kong dalhin guys, siguro yung karton at saka yung isang plastic na basura doon na sa labas ng gate. Tapos sunod naman ito. So itong pintuan guys is hindi natin to pwedeng isabay dito. Dito sa salamin dahil hindi natin kaya. Mabigat yan guys. Tapos ito delikado dito guys. Pag natamaan to sa kamay natin is masusugatan talaga tayo guys. So ay, ayun guys, tara. Magtapon tayo ng basura. So ayun guys, tinawag ako ng alaga ko. Sasama daw siya. Tara. Bilisan mo. Sumasama talaga yan siya guys tuwing nagtatapon ako ng basura. <laughs> Tapos tumatakbo siya sa labas. Be careful! Yan. Close the door. Kalas! Ang bagal. <laughs> Ewa, close the door. Ewa, remote. Oh, be careful. Mm. Yan guys. <laughs> Alaga ko. So, ang uunahin muna natin guys itong karton. Itong karton na to, tapos yung isang plastic na basura sa labas. So, mamaya na yun. Mamaya na yun yung ano. Balikan natin yung, <laughs> hello na mo. Balikan natin yung ano, yung pintuan ng kabinet. Ang iinit, mainit pa sa labas guys. So, ito guys yung karton. Ito guys yung karton. Pakita ko sa inyo yung laman. Ayan. Basura din yun guys. At saka yung mga basag-basag na salamin. Kasi delikado yan talaga guys kapag matamaan. Ang init sa labas, ipakita ko sa inyo. Hapon na guys ah, mag- mag-pipe na ata. Ayun. Ayun guys, may topak na naman yung pintuan namin. Ayan guys, yung karton natin. Tapos ito yung yung plastic. Ayan guys. Ito yung init sa labas. Rim, la ya Rimi. Ito yung init sa labas guys, grabe. So yan guys, galing na kami sa labas. So nadala ko na yung karton at saka yung plastic. Ayan. Yung init sa labas. So, isusunod natin yung pintuan. No, don't close the door.
There.
Ayan guys. Hindi ko na napakita ko, hindi ko na naipakita sa inyo guys. Doon sa labas dahil wala tayong cameraman. Ayan guys, ito yung isusunod natin. Ayan. Ito guys. Diba?
So, ayan guys. Nandun na, nandun na guys sa ano guys, sa mga pintuan na guys. Nilagay ko na siya sa pintuan para malapit na lang. So dito sa abroad guys, hindi lang ang paglilinis ang ginagawa namin guys, mga mga kadama guys. Nagiging kargador na din kami guys dito guys. Ganito yung buhay namin, o diba? So ayan guys, isunod na natin to guys. Hinihingal ako. <laughs> Ayan. Mabigat to siya guys eh.